Dok, ano na pong resulta ng DNA test?
Doc, anong ibig sabihin nito?
His DNA didn't match. Neither yours nor your wife's DNA.
So,
It means na hindi kayo ang totoong mga magulang ng bata.
Doc, sigurado ba kayo dito?
Well, nag-initiate na ako ng second opinion. Ipinadala ko yung specimen sa ibang laboratory. Pero lumabas pa rin na hindi talaga nag-match ang DNA niya sa bata.
Niloko lang talaga tayo ni Leopard. Niloko niya tayo, Carlos Miguel.
Cecilia, huwag kang mag-alala. Even with this, mababawi pa rin natin si Carlitos. Hindi pa rin titigil sa paghahanap sa kanya.
Hindi ko maintindihan. Ginawa naman natin lahat ng gusto niya. Hindi natin pinakulong si Consuelo. Hindi tayo nagdemanda. Pero bakit niloko pa rin niya tayo?
I know. I know, come on. I'm sorry.
Carlos Miguel, lalabas muna ako.
Okay.
Sumunuwag kasi.
Ako na bahala dito. It's okay.